RACE Operation sa SSS Ozamiz nagpadayon aron protektahan ang mga empleyado. Ania ang report.
Alang sa tumong nga padayong maprotektahan ang katungod sa mga empleyado ug masiguro ang tukmang pagbayad sa kontribusyon, gilusad sa Social Security System kon SSS Ozamiz Branch ang Run After Contribution Evaders RACE Operation batok sa mga employers nga wala misunod sa balaod. Atol sa gipahigayon nga operasyon, personal nga gi-interview sa local media si Corporate Executive Officer 2 Ozamiz Branch Fritz V. Mabida, Mindanao North Legal Department Head Attorney Kathleen G. Hapus ug Carlos T. Flaviano II gikan sa Employer Delinquency Monitoring Department kon EDMD adlaw nga Martes, Setyembre 23, 2025. Sumala pa ni Corporate Executive Officer 2 Mabida, wala lang kini nakatutok sa mga delinquent employers apan lakip usab ang mga wala pa marehistro nga employers aron mapatuman ang hustong serbisyo sa SSS.
Ang program sa RACE, actually ang RACE, it means Run After Contribution Evader. So, dili lang sa mga para sa mga delinquent nga mga employers, as well as katong mga wala na nga rehistro nga mga employers. So, nagbunga jud gihapon ni siya kay through coverage and collection. So, ang uban nga mga wala naka register or wala ni comply, so mao to siya ma-forward namo sa legal department. So ingon ana siya mahitabo. Pero so far sa SSS Ozamiz branch, wala pa jud mi na nakasuhan jud siya og kuan. Kay ang mga na ni comply man ang mga employers pod nga kuan na raise namo so far.
Kini gisegundahan ni Mindanao North Legal Department Head Attorney Hapus diin iyang gisugid nga sa dihang mabisitahan sa SSS ang mga business establishments sa dakbayan sa Ozamiz, dali raw sab kini nga mo-comply.
So far sad sa among experience diri sa Ozamiz, pag makabisita mi og isa ka business establishment, tapos magpahibalo mi unsa ang among tuyo, ang programa sa SSS, afterwards mo comply raman sad sila. Ganahan sad ang mga empleyado na mabisitahan tungod kay mahulugan eventually ang ila ang mga contributions sa pamaagi sa pagbisita sa SSS sa mga business establishments.
Gipadayag pa niya nga kini usa ka regular nga programa sa tanang branches nga nasakop sa SSS.
Gina-regular man ni nato na programa. So every month naa gyoy gina-raise ang atong opisina diri sa Ozamiz ug sa uban pa na mga branches na naay SSS.
So inana gyud ang atong pamaagi. So ang atong mga account officers mo ni sila ang mga field workers nato. So maka-identify gani sila mga establishments na naay violation, maghatag una sila og billing letter or coverage letter. Kung dili compliant mo nang ipa-appeal na sad nato sa RACE na program. Kung dili pa gyud compliant, ma-refer na gyud sa legal department. So daghan gyud stages gipaagi ang SSS nato na branches na polisiya na hatagan gyud og chance ang atong mga employers na mo comply. Unfortunately, naa man gyud uban na di mo comply, mo na din nang mo paingon na sa legal department. Lahi na sad na procedure ang among buhaton dadto.
Ang mga violations sa Republic Act Number 11199 o the Social Security Act of 2018 mao ang mga musunod.
Ang mga violations ana would include non-registration sa business establishment. So, employer nagtayo og business and then wala giparehistro sa SSS. So dili lang magparehistro sa syudad sa magkuha og business permit. Apil dapat si SSS. Non remittance sa mga contribution sa mga empleyado. So nagparehistro na pero wala giremit ang contributions, wala gikolekta o wala giremit ang contributions sa mga empleyado. Non-production of records, meaning naay gipangita ang atong mga field officers sa SSS, account officers na para ma-identify, example, payroll. Nangayo mig payroll, dili makahatag og payroll. Kay para ma-identify unta namo kung pila gyud katawo o pila sad ang kantidad kay para sakto ang ihulog sa SSS. So apil na siya non-production of records and finally non-reporting. So naa sila mga empleyado na wala gi-report because according to the law sa SSS nato, upon first day pa lang sa employment, covered na ta sa SSS. So mao na siya ng mga violations na among ginaatubang o among ginapreparar pag-file sa mga complaints sa atong mga business establishments.
Kung financially unstable pa ang usa ka negosyo, aduna gihapoy mga remedyo nga ihatag ang SSS, lakip na niini mao ang
Ga-offer mi og mga installment payment schemes. In fact, naa sad tay condonation within the pandemic period. Naa lay mga documentary requirements required. So condonation meaning naa man goy penalty na 2% per month kung di ta magbayad on time. So mawala to siya na penalty. Then pwede ra nila i-consider na taas-taas ang terms of installment. Basta mo comply lang sad sila sa mga documentary requirements. So mao na atong gina-offer sa ila kay posible na di sila aware na pwede di installment. Kay abi nila full payment, dako na kay ilang billing, 100,000, 200,000. Unsaon ako pagbayad ani, dako kaayo.
Mangutang na sa lugar siya kay para pangbayad lang. So gina-offer namo na siya ng mga programs. O kung mobisita sila sa SSS, dili sila mahadlok og bisita dadto, maka-offer pa sad mi og additional na programs depende kung unsay available.
Sa paglusad sa RACE Operation sa SSS Ozamiz, usa ka pamatuod nga padayon ang ilang paningkamot aron maprotektahan ang katungod sa mga empleyado ug masiguro nga ang matag employer musunod sa balaod. Napakita kini nga ang SSS andam mutabang ug mutan-aw sa tanang pamaagi aron ang serbisyo nga angay para sa katawhan, ilabi na sa mga trabahante, mahimong tinuod ug padayon nga mabati.